Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Kung nung isang araw nga panay ang karne natin, for today's video, maggugulay muna tayo.
Eh,
pwedeng pane karne, pota mika-coffee party. Hi mga che! Welcome back to my vlog! Nauubusan na nga ako ng idea kung anong ulam nga ang pwede nating lutuin ngayong araw.
Yung
tipong ulam nga na hindi masyado mabubutas yung ating bulsa pero masarap. Bali, ito nga ang ulam na lulutuin natin ngayon, eh pwede mo rin namang meriendahin at pwede mo rin namang ulamin. Pwede mo rin namang gawin panghimagas, lagyan mo na lang ng asukal. Char! Pagkatapos nga namin mag-almusal kanina, bali pumunta na nga pala ako ng tindahan at tumingin nga ako ng maiuulam at ito nga gulay na to yung available. Meron din naman dun baboy at manok, pero syempre gulay nga muna tayo for today's video. Aba, kening gulay ngeni, makatipid-tipid tamu, atin nang merienda, atin pang ulam. Ngayong araw nga na to, eh, ilan lang din kaming kakain, kaya dalawang plastic lang yung kinuha ko. Bumili nga din pala ako ng isang plastic ng tuyong hipon, tapos dalawang balot nga nung pambalot sa lumpia. Dito naman sa gulay, bali nilagay ko nga dito sa palanggana, tapos binanlawan ko nga ng tubig. Pag nga pala bumibili ako ng gantong gulay, tinatanong ko talaga sa nagtitinda kung fresh pa ba to o hindi. Pag nga sinabi niyang fresh tapos hindi naman pala, ay sinasabi ko talaga na ipapakain ko sa kanya kahit hilaw pa. Charis. Siyempre, mahalaga din yung nagtatanong tayo minsan. Tsaka karapatan naman natin yung malaman. Ay rugo, minsan kasi mga chi, retang aliwa magtinda sabian da fresh ya, banta mu mibenta ya, agyang ali ne pala. Pagkatapos ko nga mabanlawan yung gulay, kumuha na nga pala ako ng bawang at sibuyas na gagamitin ko nga sa paggisa nitong ating gulay. Kaya lang naman natin ito ginigisa para at least kahit papano yung gulay nga eh magkalasa na. Pero isa pa rin talaga sa nagpapasarap nitong lumpiang toge, yung ilalagay nga pala natin na tuyong hipon. Gusto ko pa nga itong lagyan ng tokwa, yun nga lang naubusan tayo, kaya pwede na muna to. Bali, nagpukpok na nga pala ako ng bawang, tapos binalatan ko at pinaghihiwa ko na din ng ganto. Maski nanung gili naman ing gawan mu kening bawang sibuyas, pwede, basta e miyalalage ing buo. Bali, pagkatapos ko nga pala mabanlawan kanina tong mga gulay na to, eh pinatiktik ko nga muna dito sa strainer para nga hindi na masyado magkatas mamaya kapag ginisa natin. Ito nga sa may kawali, naglagay nga lang ako ng konting mantika, tapos nilagay ko na nga din pala tong bawang at sibuyas. Konting halo-halo lang para lumabas nga itong aroma ng bawang at sibuyas. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung pinaka nagpapalasa dito sa ating gigisahin. Nabibili ko nga pala tong tuyong hipon na to ng 20 pesos at napakarami na rin niya. Kapag nga naggugulay ako, hinding-hindi mawawala to sa mga binibili ko. Kapag kasi naglalagay ako ng ganyan, eh hindi na ako masyado naglalagay pa ng iba pang pampalasa. Dahil nga masyado marami yung isang pack, hinati ko lang para sa mga susunod ko pa lulutuin, eh meron pa akong gamitin. Well, as you can see, ginigisa ko nga pala to sa bawang at sibuyas para lumabas lalo yung kanyang lasa. Kapag okay na, eh pwede na din natin lagay dito yung ating mga gulay. Dito nga sa gulay na to, eh combination siya ng toge, pechay Baguio, carrots, tapos meron din yata ditong kamote. Gusto ko pa nga sanang dagdagan itong lulutuin ko na to. Ang problema nga lang, kapag gumawa ko ng marami, eh baka masira dahil sira nga din pala yung ref namin. Kaya naman pag nagluto kami ng ganto, eh yung saktuhan lang talaga. At isa pa nga, eh konti lang din naman kami ngayon sa bahay. Fast forward na matapos ko nga lutuin yung gulay, heto, paghiwa-hiwalayin ko naman yung balat na pambalot. Kahit nga dito sa mga pambalot ng lumpia na to, ang magandang gamitin talaga yung bagong gawa lang. Ay kapag matagal na to, sigurado matigas na. Bat naya ku Pa mu, malati ku mu pasensya, patse ya bisang matanggal, lalapakan ku ne antimanu. Charis. Para nga kako mas mabilis mawala yung katas ng ating ginisang gulay, nilagay ko nga ulit ito dito sa may strainer, tapos pinalamig ko na rin. Para naman nga sa pang-sealed ng ating lumpiang toge, naglagay nga pala ako ng cornstarch dito sa may tubig. Hindi naman nga ako expert sa pagbabalot, kaya pagpasensyahan nyo na yung magiging itsura ng mga binalot ko niyan. Expert lang kasi ko sa pagbabalot ng ulam, pero sa pagbabalot ng lumpia, ay nako, fail. In fairness naman nga, after 365 days, natapos ko na ngang balutin itong mga turon. Este, mga lumpiang toge pala. Ay, rugo, keng pangaragul da nga reni, sigurado ku mabsi ya metung pang piraso. Siyempre, kung meron mga perfect yung pagkakabalot, meron din namang hindi. Bale, heto nga yung mga wrapper na nasira talaga nung tinatanggal ko. Dito nga pala sa may kawali, naglagay nga pala ako ng napakaraming mantika kasi nga i-deep fry natin itong mga lumpiang toge. Importante nga na nakalubog sila sa mantika kasi madali lang naman itong maluluto. Noong mga time na to, kung makikita nyo nga, nag-golden brown na nga itong ating lumpiang toge. At alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng sign na to? Aba, sign na to para magluto kayo ng ganto. Bale, heto na nga pala yung first batch ng mga niluto ko. Inilagay ko na nga ulit dito sa may strainer para nga matiktik yung mantika. Para naman sa sausawan, naglagay lang ako ng konti suka at sibuyas dito sa may mangkok. Tapos, ayan, tinimplahan ko lang ng paminta at konting asukal. And ayun na nga, finally, pwede na nga natin kainin tong ating turon. Este, lumpiang toge pala. Pinalamig ko nga muna pala to ng konti bago nga natin to kainin. Pota rugu mangapaltus ta dila. Kaya naman kung wala pa kayong alam ulamin o kaya gustong meriendahin, ay, pwedeng-pwede na to. Yun nga lang, wag na kayo masyadong maselan sa mga sangkap, pwede na yan.